Mahal, magpapaalam sana ako sa'yo, mahal. Makikipiesta sana kami sa Bicol. At saka mahal, tutugtog din kami ron.
O sige, mahal. Basta mag-iingat ka lang ha.
Gusto ko sana isama kayo, mahal eh. Kaya lang, hindi na kayo kakasya sa sasakyan. Masikip na kami ron.
Sige, okay lang naman kami dito eh.
At dumating na nga ang araw na pupunta na kami sa Bicol.
Nuts, Nuts! Kunin mo na nga itong mga gamit dito. Ilalagay na natin sa sasakyan. Sige, kuya.
At naisakay na nga namin ang mga gamit sa sasakyan. At sobrang dami na namin sa loob.
Ayan na, ayan na. Malapit na tayo sa lugar. Excited na ako.
At dumating na nga kami sa lugar. Halos 10 oras din ang aming biniyahe. Dumating na rin ang araw ng piyesta. At yung araw na rin, dun din kami tutugtog.
Wow, grabe. Ang saya pala dito, kuya. Sa susunod, babalik ulit tayo rito. Oo nga, Nuts. Babalik din tayo rito. Naano nga tayo, eh, naimbitahan daw tayo sa susunod na taon.
Ang piyesta na nga na yun ay napakasaya. At maraming kainan. Maraming mga putahe na nakahanda.
Hay, sa wakas, kuya. Makakauwi na rin tayo sa ating tahanan. Oo nga, Nuts.
Kahit maulan, pero masaya pa rin namin natapos ang pagdiriwang.
Tara na, Nuts. Sakay mo na ang mga gamit. At ready na tayo umuwi. O sige, kuya.
At naisakay na namin ang mga gamit sa sasakyan. At ang sasakyan pala na yun ay nirentahan lang namin.
Ayan na, malapit na tayo sa atin. Oo nga, malapit na tayo.
At nakauwi na nga kami sa bahay na ligtas.
Mahal, nakauwi na ako.
Oh, mabuti naman, nakauwi na kayo. Anong balita ron? Kamusta naman?
Ayos naman, masaya rin ang piyesta ron.
Pasalubong naman dyan. May pasalubong ka ba dyan?
Ay, oo nga, mahal. Sensya na, hindi ako nakabili ng pasalubong. Kasi maulan eh. Madalas kasi ang ulan doon.
Ano ba yan? Wala man lang pasalubong? Galing kayo sa malayo. Di mo man naisip na bumili ng pasalubong?
Tsaka mahal, low budget na rin kasi ako eh. Nagbigay kasi ako.
Eh ano naman ginawa mo ron? Alam mo naman wala kang pera. O tapos ano bibili mong pagkain dun?
At nagsimula na ang aming pagtatalo.
Pupunta-punta ka sa ganyan, ni wala ka nga pambiling pagkain.
Ano ba yan? Nang dahil lang sa pasalubong, mag-aaway na naman ulit tayo.
At nagsimula na nga kami mag-away.
Dahil lang sa pasalubong na yan, mag-aaway na tayo. Bakit? Gaano ba kaimportante sa iyo ang pasalubong?
Oo, importante. Napaka-importante lalo na sa mahal mo sa buhay.
Di ba nga sinabi ko nga sa'yo, low budget na ako, tsaka nagbigay ako eh. Di mo ba ako naiintindihan?
Alam mo, wala talagang babaeng papatol sa'yo. Ni pasalubong wala ka man lamang binibigay. Wala ka talagang kwenta. Kami nga, pag pumupunta nga kami sa malayo, pag uwi namin, meron kami pasalubong lagi. Ni ikaw, hindi mo man lamang magawa yun.
At tuluyan na ngang humaba ang aming pagtatalo at nahantong sa hiwalayan.